Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan, kagandahang loob, katapatan, at patuloy na pag-iingat sa bawat isa sa atin. At syempre, salamat din sa mga instrumento ng Panginoon na tinitiyak na yung ating mga programa po, kasama ang ilang pang mga programa, ay inyong masubaybayan gamit ang radyo, ang social media, at maging ang mga streaming apps po natin. Of course, we praise the Lord sa mga kasama nating nag-aaral. Yan po ay mga taga-subaybay mula Pilipinas, iba't ibang oras din kasi iba't ibang istasyon. At syempre yung mga sumusubaybay na nasa abroad, syempre definitely iba-ibang oras din. Ano po? So sa ating pag-aaral ngayon, pag-usapan po natin ang kabutihan ng ating Diyos. God is good. And we always say that God is good all the time. Now, kadalasan po, ito ay bukang bibig, sabi nga, pero hindi naman nakikita sa aktwal na pamumuhay ng ilan sa mga nagsasabi nito. Naalala ko yung kwento, no? Meron pong kwento. Ulitin ko, kwento lang ho ito, pero maganda yung lesson dito eh. Meron daw isang lolo na siya po ay nagpunta sa isang grocery store at binigyan po siya ng raffle bilang katapat ng kanyang mga nabiling items. So ngayon, nilagay niya sa drop box matapos niyang i-fill up yung mga nakalagay po doon. And then makalipas po ang ilang panahon, aba, nagulat po ang kanyang mga anak na nakita sa isang post na yung kanilang lolo ay nanalo ng salapi. Nakuha niya yung first prize doon sa raffle. Ngayon, sa sobrang tuwa po nila, bigla nilang naalala, paano kung natuwa ng sobra si Lolo, baka ikamatay niya ito kasi sobrang gandang balita nga naman, di po ba? At hindi naman lahat ng tao ay handang tumanggap ng magandang balita. Kaya nag-worry po sila dahil ang iniisip nila, paano kaya ito? Pag sinabi natin, baka ma-heart attack naman si Lolo, ikamatay niya. Pag hindi naman natin sinabi, baka tayo naman ang ma-heart attack dahil ipagpapaliban yung premyo. Eh, yung lolo naman po ay walang social media, kaya walang way na malaman niya.
So makalipas po ang ilang panahon ng pag-iisip, pagtatalo at pagdidiskusyon ng mga anak, apo, ang sabi nila, kailangan na nating sabihin kay Lolo kasi nasa kanya yung raffle stub at kailangan personal niyang i-claim ito at dapat naman niyang tanggapin ito. So sabi nila, paano natin sasabihin? Baka nga atakihin sa puso. So naisip nila, tawagin natin si Pastor, malapit naman siya kay Lolo. So siya na ang tagapagsabi ng mabuting balita. Total naman, sabi nila, si Pastor sanay magsabi ng mabuting balita. Pangalawa, pag namatay si Lolo, may sisisihin tayong iba. Nako, grabe, ano? Kwento lang ho, ulitin natin. So anyway, tinawag si Pastor at sila po'y nanalangin at ang sabi ni Pastor, okay, sige, sabihin natin yung good news. Ang sabi po ng pamilya, Pastor, warning lang ha, ang goal mo masabi ang good news, pero huwag ka mag-cause ng heart attack. Sabi niya, nako, sige, gawin natin yan, sikapin natin. Biglang naalala ni Pastor, paboritong linya nitong si Lolo, yung God is good all the time. And all the time, God is good. So ngayon, yun ang pinambungad niya ngayon. Sabi niya, Lolo, kumusta na? God is good. Sagot si Lolo, all the time. And all the time, Pastor? Sagot naman si Pastor, God is good. O ha? So kwentuhan sila maya-maya nung napansin po ng pastor na parang kalmado na si Lolo, ready na si Lolo, eto na. Sasabihin na niya ang good news. Sabi niya, alam mo ba, Lolo, that God is good? Sabi ni Lolo, all the time. At alam mo ba, Lolo, that God is good all the time? At dahil God is good all the time, may good news ako sa inyo. Ang sagot naman ni Lolo, oh, ano naman yung good news na yan, Pastor? Naalala niyo ba yung raffle na sinalihan niyo? Sabi niya, oo, sabi niya, naalala ko yan. Nandito nga yung raffle stub. Eh. Hindi ko na nga alam kung ano balita doon. Eh sabi ni Pastor, kaya nga ako nandito dahil God is good. Sagot si Lolo, all the time. And all the time, Pastor? Sagot naman si Pastor, God is good. Sabi niya, dahil God is good all the time, akalain mo, ikaw ang nabunot doon. Sabi ni Pastor, ikaw ang first prize. At ang napanalunan ay 20 million pesos. Ha? Sabi ni Lolo, oh, kita mo na, sabi sa'yo, God is good. Sagot si Pastor, all the time and all the time. Sagot naman si Lolo, God is good. O, ha? De, nasabi at walang heart attack na nangyari. Ngayon, nung paalis na sila, naalala lang nitong si Pastor. Sabi niya, Lolo, medyo malaki yung 20 million. Ano bang plano niyong gawin? Matanong ko lang. Sabi ho ni Lolo, ay, ito na nga. Sabi niya, hindi ko naman inaasahan yan at supisyente naman ang aming pangangailangan, so karagdagang blessing yan sa amin. Pero dahil sa ikaw, Pastor, ay ang nagdala ng mabuting balita at dahil God is good, sumingit si Pastor all the time and all the time, sagot ni Lolo, God is good. Sabi niya, sabi ni Lolo, dahil God is good all the time, Eh, kalahati lang ang aking itatago para sa aking sarili. Yung kalahati na 10 million, ibibigay ko sa iyo, pastor. Ayun ho, na heart attack si pastor. <laughs> Ay, yan ho ay kwento lang, ulitin natin at siyempre biro lang po yan. Pero ang bottom line, eh, yun nga eh, sinasabi natin God is good eh, pero pag naranasan natin yung goodness ng Panginoon, minsan na heart attack pa, no? Kinakailangan nating maintindihan po ano ba itong goodness ng ating Panginoon. So that's why it is important to study itong topic na ito. Ang sabi po sa James chapter 1 verse 17, whatever is good and perfect is a gift coming down to us from God our Father, who created all the lights in the heavens. He never changes or casts a shifting shadow. Sa Matthew chapter 5, verse 45 naman, ang sinasaad naman doon, in that way you will be acting as true children of your Father in heaven. For He gives His sunlight to both the evil and the good, and He sends rain on the just and the unjust alike. Sa Romans 8:28 naman, and we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to His purpose for them. So ito pong mga talatang ito ay nagpapakita that God is the source of good things. Nagpapaalala sa atin that we have a relationship with Him as our Heavenly Father. Kung yung mga ama natin sa mundo ay naghahangad ng kabutihan para sa atin, how much more our God, our Father in heaven. Di po ba? And yung goodness na to, according sa binasa natin kanina sa Matthew 5:45, is extended not only to believers but also to the evil. Sabi nga doon eh, He gives His sunlight to both the evil and the good. Sa masama at sa mabuti. He sends rain on the just and the unjust alike. So yung provision po ng Panginoon ay mararamdaman ng parehas. Of course, meron pong malaking biyaya, no, for those who have a relationship with God. But definitely, His goodness is not limited only to those who believe. Eh, lahat po naaanggihan ng pagpapalang yan. Kaya lang, kung meron man tayong madalas na ma-misunderstand sa katangian ng Diyos, palagay ko isa ho ito. At maraming dahilan kung bakit, ano, at maya-maya isa-isahin po natin. Kasi napakahalaga po na maunawaan natin to dahil paminsan po may mga taong pag nananalangin, they only accept one answer to their prayers. Ano po yon? Yung kung ano yung aayon sa kanilang kahilingan. If anything does not align with what they want, so they don't see the goodness of God. Kaya nga huwag tayo matakot hindian ng Diyos. No? Huwag kayo matakot sa hindi ng Diyos. Pagka yung pagtanggi o paghindi ay galing sa Diyos, it is still good. Kasi produkto yan ng kanyang karunungan at pagmamahal eh. Kaya lang paminsan, di ba, para bang sa isang pag-aaral natin, if you remember, nabanggit ko po sa inyo, Na ako po'y kumbinsido na wala namang unanswered prayer. Eh. Yung mga panalangin hindi sinasagot, wala namang ganun eh. Ang reality po, lahat naman ng panalangin natin, sinasagot. Ang siguro mas malalim na tanong, yung bang sagot, yun yung gusto mo. Kaya paminsan, sinasabi natin, hindi pa sinasagot yung panalangin natin, eh baka naman kaya natin sinasabi yon dahil hinihintay natin kung ano yung hiniling natin. At inaasahan natin kung ano yung hiniling natin, yun dapat ang sagot. Eh paano kung ang sagot ay wait? Wait is still an answer, but maybe it's not the answer that you want. O paano kung ang sagot ay no? No is an answer, but maybe it's not the answer that you are expecting. So kaya ko po sinasabi yan dahil may mga pagkakataon, mga kapatid, na yun nga eh, hindi natin nakikita kung ano po yung sagot ng Panginoon and we say na hindi sumasagot ang Diyos. Yung author na si Warren Wiersbe, apat eh yung kanyang binanggit at madaling tandaan kaya gustong-gusto ko yung kanyang paliwanag. Sabi niya, sometimes the answer is go. Ang ibig sabihin ng go, it's a yes. Sometimes slow. O, teka lang ha, dahan-dahan. Ang ibig sabihin po, eh, hindi pa tamang panahon. Okay? Sometimes the answer is grow. Kulang ka pa sa maturity, so dapat lumago muna para bago ibigay yung kahilingan kung tama man ito. And then sometimes the answer is no. Okay? So again, marahil sa apat na nabanggit, para dun po sa kumuha pa ng ballpen para ilista. <laughs> Misa sinabi ko yan sa radyo, <laughs> meron nag-message sa akin, "Pastor, ako ba yung kausap mo? Kumuha ko ng ballpen." Okay. So anyway, ang sabi niya sa akin, "Pastor, bakit nga gano'n? Ano? May mga times po na meron tayo mga answers na hindi natin gusto. At pag hindi natin gusto, sinasabi natin, hindi nasagot ang panalangin." So ulit ha, no, slow, grow, and go. No, slow, grow, and go. Okay. So, kaya ko po sinabi na huwag tayo matakot sa mga sagot ng Panginoon because it is always the best answer according to His wisdom. Ang sabi nga ng isang paborito kong quotation on prayer, do not get tired or weary in your praying. Sabi niya, knowing that God's answers are wiser than your prayers. Huwag tayong manghina sa panalangin kahit po hindi natin nakuha yung sagot na gusto natin. Yamang ang katugunan o kasagutan ng Panginoon ay palaging mas mainam kaysa sa kahilingan natin. Napakatotoo nun at napakaganda, di ba? Kasi punong-puno ng submission sa ating Diyos. Nagpapasakop tayo sa kanyang kalooban. Eh kaya lang nga, paminsan, mapilit tayo, we pray, pero pinagpipilitan natin yung gusto natin, hinihintay natin yung gusto natin, at pag hindi yun ang natanggap natin, paminsan nadi-discourage tayo. Ulitin ko, wag ho kayong matakot sa paghindi ng Diyos o pagtanggi ng Diyos dahil mas marunong siya kaysa sa atin eh. Alam niya ang ating mga pinagdadaanan. Ang sagot niya palagi mas mainam. So if it's a no coming from God, then receive it with much gratitude and ask God to help you to accept His will. Yan po ang dapat. Yan ang marapat nating maranasan. Kaya ngayon, sa ating pag-aaral, tingnan natin itong goodness na ito. Ano bang ibig sabihin, ano? Ang sabi ho ng isang Bible dictionary, the goodness of God means that God is the final standard of good. All that God is and does is worthy of approval. Maganda ito. Kasi nagpapakita po ito na pamisan may sarili-sarili tayong standard o pamantayan kung anong mabuti. Eh, ang final standard, according to the definition, is God. God is the final standard of good. So kung may sarili tayong pamantayan, pag-unawa o perspektibo kung ano ang mabuti, then we have to change that to accept the fact that God is the final standard of good. All that God is and does is worthy of approval. Ngayon, ito ho. Bakit may mga pagkakataon hindi natin makita yung goodness ng Panginoon? Kung totoong God is good all the time and all the time God is good, bakit may mga pagkakataon na hindi natin makita-kita yung kagandahan ng sagot ng Panginoon at saka yung goodness ng Panginoon? Okay, let me cite several things. Number one, yung circumstances. Totoo po eh. I remember in 2018, November po yun, ako po ay na-diagnose na merong brain tumor. Yung diagnosis po was around September of 2018. Na-surgery po ako November 13, 2018. So that was 7 years ago. Kapapanganak lang nung bunso, no? He was a few months old nung nalaman ko na may tumor ako. Talagang alam nyo yung ang saya mo dahil kapapanganak lang ni Mrs., kompleto na eh, isang babae, tapos yung pangalawa, lalaki. And ang dami siyempreng pangarap, no? Anong gusto ninyong gawin, ano yung mga, paano mo palalakihin. So there was really excitement.
Tapos maririnig mo na meron kang brain tumor, no? So it created a lot of uncertainty. Uncertainty in terms of what, no? Kasi may ano po eh, merong sintomas po sa akin eh. Yung sintomas, para lang sa kaalaman ninyo, marami ako actually naramdamang sintomas na hindi ko naisip na sintomas kasi akala ko tumatanda lang. Kasi dati ho, very active ako sa sports. Tapos biglang naramdaman ko parang humina yung resistensya ko. So akala ko, siguro dala ng pagtanda, kaya humihina. Eh yung pala epekto ng tumor. It was only after I found out about the tumor na na-connect ko po yun. Pero ang isa pong very evident na epekto nitong tumor na ito dahil ano po yan eh, pituitary adenoma. So nung time na yon, wala akong idea kung anong klase. So tumubo siya sa pituitary gland and yung hormones po affected. So anong nangyari niyan, hindi ko maintindihan bakit ganun yung takbo ng katawan, madaling mapagod. Tapos yung mata ko, ang pinaka-main problem, nagkaroon siya ng blind spot. In other words, hindi parehas ng tingin yung kaliwa sa kanan. So it was difficult, no? May mga times po, nagdadrive ako, kailangan ko pang takpan. Literal, ha? Tinatakpan ko yung kaliwang mata ko. Kasi magkaiba ng focus eh. Para ka bang naka-telescope, yung binoculars, na hindi parehas. Ang hirap-hirap. So, may mga times po nun, talagang literal, oh, nagdadrive, nakatakip yung kaliwang mata. Para isa na lang, para hindi ako nahihilo, hindi ako nahirapan. So, it was so difficult. And kung nagdwell tayo sa circumstances, you can easily doubt God's goodness. But I remember praying to God, Lord, in the midst of this uncertainty, hindi ko alam eh, gagaling ba? Kung gagaling, will it be complete healing? Of course, yan ang gusto natin. But it may not be your will. Pangalawa, kung ito po ay gagaling, meron bang bawal? Will it change my life, my lifestyle? Because again, I live an active lifestyle. Paano? Ano mangyayari? Or ito na ba ay senyales na dito na ba magtatapos ang buhay natin? Kasi nung time na yun, di ko nga alam kung anong klaseng tumor. So, may mga kakilala po ako na nagkaroon ng brain tumor pero they died eventually, no? So para bang nasa isip mo ano yung karanasan nila. But of course, to make the long story short, after much prayer and asking God for guidance through His provision, naoperahan po yan. Natanggal po yung tumor and praise God, 7 years ngayon. Ito po, we still enjoy the goodness of God, healthy, walang bawal, at maraming nagagawa. Ngayon, kaya ko po nasabi yan mga kapatid, sometimes may mga pangyayari sa ating buhay na pag hindi natin gusto o hindi natin maintindihan, we tend to doubt the goodness of God. Pero tandaan niyo po ito, hindi dahil sa hindi mo maintindihan at hindi dahil sa hindi mo gusto ang mga nangyayari, eh hindi na mabuti ang Diyos. Okay?
So yung una, circumstances. Pangalawa is comparison. Tayo po ay may sinful nature, and because of that sinful nature, we tend to compare. Mahilig tayo magkumpara eh. Sample ko na lang, ha, naalala ko nung pandemic, eh, uso ho ang bigayan ng ayuda galing sa mga LGU, di ba, barangay. Tapos, eh, siyempre wala naman tayo halos ginagawa no, nasa bahay lang karamihan, ano? Sa balita, pinagkukumpara ngayon yung mga pinamigay sa ibang barangay. Eh, sa iba ho, eh, ang kinukumpara, anong tatak ng sardinas na natanggap mo eh. <laughs> Di ba? Puro sardinas, bumaha ng sardinas noon. Pero salamat pa rin. Biyaya pa rin siyempre yon. Kaya lang, eto nga, yung bang salamat, binigyan nyo kami. Ayan, eto na. Pag nabalitaan mo, ano yung binigay doon sa kabilang barangay, tas mas maganda. Oh, bakit ganito lang sa amin? Ayan po. Yan yung sinasabi natin na sometimes blessed ka na, pero dahil nagkumpara ka pa, para bang nawala yung feeling mo na blessed ka, di ba? Eh, ang problema sa tao, mahilig magkumpara eh. Binigyan ka halimbawa ng 2,000, oh, salamat. Nalaman mo, yung iba binigyan ng 5,000. O bakit ganun? Unfair. O, kita mo na, yung dating salamat ngayon, unfair na. So, kailangan po maintindihan natin na yung ating sinfulness nagmamanifest through comparison and envy. And sometimes when we do that, we lose sight of the blessing. Kaya yan ang isang problema, comparison. Pangatlo, comprehension. Hindi kasi natin maintindihan lahat eh. Kaya paminsan po, halimbawa sa mga bata, no, ito para mas madaling intindihin. Pagka ho baby pa lang, alam naman ng mga magulang ito, may mga bakuna yan eh, di ba? Eh, yung pagbabakuna ho, hindi lang naman pag baby sila, minsan ho, nakakaintindi na. Yan ang mahirap. Yung bang, how do you explain, anak, masakit to, pero kailangan mo to. Ang hirap, di ba? Kaya paminsan po, malaman lang na sa clinic pupunta eh, ano na eh, parang ayaw na. Ngayon, ang hirap i-explain, anak, masakit pero kailangan. Tayo rin ganyan. Sometimes we lack the comprehension. Bakit? Ang sabi nga sa Isaiah 55, God's ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. So, ibig sabihin, mga kapatid, na mas mataas ang magagawa ng Panginoon. Mas mataas ang kanyang kakayahan. Kaya nga, hindi tama na dahil hindi natin naintindihan, eh sasabihin natin hindi na kagad mabuti ang Diyos. Isa pa yan. Pang-apat, contentment. Pag ang isang tao walang contentment, makita man niya ang kabutihan ng Diyos, pero pansamantala lang. Mamaya kulang na naman, mamaya reklamo na naman. Ganyan, di ba? Kaya nga ho, ang problema dyan, yung level of contentment. Kung may contentment ba tayo? Kasi pag wala, magpapasalamat ka ngayon, mamaya nagrereklamo ka na naman. So, ngayon, ang buti-buti ng Diyos, tapos mamaya hindi na.
Ang problem is contentment. So, circumstances, comparison, comprehension, contentment, panglima, connectedness. Ito ho yung intimacy sa Panginoon. Intimacy. Kasi may mga times po, pag hindi tayo intimate, hindi natin maintindihan yung pagkilos ng Diyos eh. Di ba? Hindi mo makita eh. Yung mga pamamaraan ng Panginoon, yung kanyang pagkilos, you can understand this deeper and better when you have a growing relationship with God. Pero in the absence of an intimate relationship with God, sometimes we tend to misunderstand God. We tend to misinterpret His ways. Kaya mahalaga po na maintindihan natin, no? Balikan natin yung definition. The goodness of God means that God is the final standard of good, and all that God is and does is worthy of approval. So, kaya mabuti ang Diyos, God is good, and God is good all the time. So I hope itong pag-aaral na ito ay nagbigay linaw at naging pagpapala para sa bawat isa. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.